It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
Hello guys, good morning everyone. Ipapakita ko sa iyo guys ang aking bahay. Guys, ang hindi pa guys nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe guys and click the bell notification. Ang hindi pa guys nakapag subscribe, please subscribe. Yan guys ang aking bahay. Guys, ang saya guys pag nakikita mo yung pinaghirapan mo at nakakatuwa dahil bilang isang OFW as a single mother ay nakapagawa ako guys ng simple house ng ganun lang kasimple. Ako guys ay masayang masaya na ako guys. Yan guys ay aking ibabahagi sa'yo ay pinaghirapan ko po at pinagtiyagaan yan na makapagpagawa ako ng bahay kahit ganun lang kunti para sa aking mga anak, para sa aking dalawang anak. Kaya ay nagtiis, nagtiyaga, nagsipag at para po ako ay makapagpagawa ng bahay at nag-ipon muna guys ako ng pera bago ako nagpagawa ng bahay. And then pinakunti-kunti ko yan guys pagpagawa ng bahay. Sa awa ng Diyos, eh, natapos na rin din siya guys yung aking bahay. Nang pakunti-kunti ko pong pinagawa yan. Sa awa ng Diyos ay yan ay tapos na ang aking bahay. And guys, advance Merry Christmas. Sana nasa mabuti kayong kalagayan guys. And then mag-iingat po kayo. Yan lang guys, ang masasabi ko guys. Kung gusto mo guys matupad ang iyong mga pangarap, pray always and sipag at tiyaga lang guys. Makakamit mo po ang iyong mga pangarap. Yan guys, ang hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel guys para updated kayo sa aking mga in-upload. Guys, thank you very much. Yan. Yan guys, yung aming kwarto. Yan, simpleng kwarto namin. Diba guys, pag tayo ay mayroon na achieve na mga pangarap natin, natupad, ay tayo ay masaya. At ako guys, masaya akong na natupad ko ang aking pangarap na makapagpagawa ako ng bahay guys. Yan, kahit na simple lang, ay natapos na rin yung Pinapagawa ko sa bahay. Ayan, yung kusina ko.